Yun mga abelo, ayan. Si Peter Bicac, ayan. Ito si Peter Bicac. Tapos, si Peter B. Hen. So, ito, uh, finisher natin ng Palaui Island. Mm. Dulo ng norte. Then ito naman, Claer ng Allen Samar. Ayan. Full nestmate sila, mga abel. Oh. Ayan, oh. Condition na condition na uli ang ating Peter B. Hen. Alright. Mm. Mamara ko na. Then ito naman, malapit na rin. Malapit na siyang ilaban by March. So, hindi pa nga masyado natubo yung ano niya. Bagwis niya. Ayan, oh. Konti pa. Konti pang kembot. Ayan, oh. Sakto yan. After ng karera ng ano. After karera ng T G R C ng Tacloban. Ayan. Mahaba na yan. Ay ko! ten days eh. ten days pa yung ano eh. ten days pa yung conditioning. Ayan. Ayan, oh. So, ito, ayan, oh. Okay na okay na. Naligo na siya kaninang ano, ah, umaga. Apaligo na yan. Dito, dito. Apaligo na siya dito. Mm. Yan. Iniinom niya pa rin mga ka-B L is ihi ng palakang may kulugo. Ayan, oh. Ihi ng palakang may kulugo. Yan, tumining na siya. Tumining na ang ating ihing palakang may kulugo. Yan. Hmm? Sakto yan. Kasalukuyan nagpapalipad tayo ng mga young bird natin. Ayan, oh. Ayan, oh. Oh. So, ayan, oh. Saan na yung mga ibon? So, ayun, oh. Papalipad tayo ng mga warrior natin. So, mga yan, mga Abel, is ano, mga panlaban natin ngayon ng norte, yung mga lumilipad na yan. Bale, dito, lima ata, anim ang lumilipad. Tapos dito, apat yung lumilipad dito. Then dito mga Abel, ayan na. Papakita ko na sa inyo yung ating ginawa sa mga ibon natin. Ayan. Ang igsi na ng mga bagwis, ayan. Lahat yan mga Abel, oh. Halos lahat na rumoronda sa atin, nagbaklas na tayo o nag first molt na tayo, ayan, oh. Mm. Prepare natin sila sa paparating na laban by June. Kaya kailangan nakamolt na tayo, ayan, oh. Ayan, oh. Bale, ano yan? Ah, uh, ilan ba sila? Anim. Anim yung nakamolt. Anim na, ano to? M P F L. Tapos, meron pa ba dito?
O, idinamay ko na yung ano dito. Teka lang, check natin na. Dinamay ko na ba dito yung mga... Ah, ito, dinamay ko na rin pala yung ano. Yung isang ah, pare. Then yung iba, hindi pa nga nalipad. Bale, pito yung hindi pa nalipad dito. Ayan, oh. For viewing pa lang sila. Pero ano na yan, pwede na silang pakawalan. Pero pinatatapos ko lang yung ano, karera ko ng South. Tapos yan, diretsong pakawala na sila. Ang ganda ng mga ibon natin, lalo na to si Red Pepper, oh. Apakaangas ng kulay. Ayan, oh. Lapad na katawan. Ayun, anak ni Miss D Q at saka ni uh, Peter B. Hmm. Tapos yan, kapatid. Yan, magkapatid yan. Yan. Hindi, hindi, bali ito. Magkapatid niya. Tama ba? O magkapatid sila sa... Ay, teka, hindi. Bali ito. Ay, magtito kayo, magtito. Kasi yung nanay na itong black chick na to, itong dark chick na to, is anak si Miss D Q. So yan, tama. Magtito nga kayong dalawa. Hmm. Ayan, mga nakamolt na, oh. Yung iba nakatape kasi kailangan pa nating tapean. Pero sa mga susunod na araw, pakawala na sila. Ayan, oh. Ayan yung Peter B natin. Ayan. Yan yung Peter B natin. Yung kapatid nung Allen Samar at saka ng Palaui Island natin. Bale, ito, pang ilang clutch ba to? Pang third clutch to, mga abel. Hmm. Yan, at saka ito, itong blue bar. Ayan, oh. Ganyan. Itong blue bar na to, kamukha nung kapatid niya. Ay, tatay niya. Hmm. Kamukha ng tatay niya, kaso yung mga mata, yun ang pagkakaiba. Kasi ito, yellow red eye sign to. Tapos yung tatay niya, ganito yung mga mata. Ayan, oh. Yan, pearl eye. Hmm. Ayan, oh. Pero yung kulay, manang-mana, oh. Ang hahaba talaga ng mga Peter B natin. Magkapatid, parehas ka. Hmm. Tapos yung isang pamport clutch natin na hen, yun na, Ronda. Pearl eye din yun, mga abel, kaya maganda. Akala ko si, ano eh, Peter B, hindi pala. Ito, ano yan? Vandenbroek yan, Arden. Hmm. Na may pasok na litar. Tapos ito yung kapatid ni ano, kapatid ni uh, Red Pepper na to. Yan, magkapatid sila. Ganda. Then dito nga, teka lang. Ayan, yan si Red Pepper. May egg na rin sila, mga kabel. Update ko lang kayo, may egg na rin yan. May egg na rin yan. Ang ibon na yan, ayan, oh. Yang blue bar na yan is yun nga yung mga anak. Ayan yung may ano yun, oh. Ayan, oh. Ayan yung may puti sa sa mata na yan. Then dito, ito, ito, anak niya rin yan. Anak niya rin yan, yan. Is, pang stock bird natin tsaka panlaban ng T G R C ng Norte. Hmm. Ito yung titikas na ng mga ibon natin, no.
Alright na alright sila. Yan ang gusto ko sa mga young bird natin. Matitikas. Then dito, ayan, ano. May egg na rin yan eh, ano. Okay na. Then dito, ayan. Si Victorian. Ito si Black ano to eh. Si Victoria to eh. Itong itim na to eh. Ito kadugo rin niya. Victoria din to, Victoria. Hmm. Tapos naka-cross nga. Tapos yun nga yung anak niya. Anak ni P. And ito si Peter B, ah, mga kabel, oh. Uy, ba't may ipot ka sa likod? Ayan, oh. Tanggalin natin yan. Ayan. Tapa nga lang, oh. Nangangarati to. Karatista na, ano pa? Manunuka pa. Ang ganda ng mga anak. Solid. Yan na yan, oh. Kondisyonado na si Banlun. Hmm. Alright. Tapos ito. Ito yung available natin dalawang hen. Ay, dalawang ano, dalawang kak. Dalawang hen. Yan na yan. Ayan yung ating, ano, alitar. May pasok na Vandenbroek. Tapos, kapares niya is si uh, Spaniard Peter C. Yan. Yan yung nanay ni Miss D Q. Yan, ito naman si Jansen President. Alright. Ayan yung mga anak niya at may egg na uli. Mm. Second clutch. Kailangan natin magparami. Kasi konti lang ang breeder natin eh. Tapos ito, ayan. Walang kapares. Mm. Si Arden kasi lugon. Lugon pa siya. Kaya, pinagpapahinga natin, saan na lang natin siya paparisan. Hmm. Then dito sa mga hen natin, ayan oh. Ito yung available natin na, ano, kapatid yan. Bale, ano ba ito? Kapatid ba o tita? O, kapatid nga nila, yan. Kapatid yan. Kapatid yan ng ano natin, ng Palawi tsaka ng, tawag dito? Ng Allen Samar natin. Ayan. Ito yung nanay ng Allen Samar natin. Ayan, oh. Ayan, oh. Alright. Saan na? Lumilipad ba? Nalipad pa ata mga ibon natin, eh. Ano? Ay, ayun, oh. Nalipad pa sila, yun, no? Nung oras na, pinawala natin alas kwatro. Ayan, oh. Nakakaano na sila, nakaka twenty-five minutes. Ayan, oh. Nagro-ronda na sila. Ganyan sila magronda. Laro-laro lang sa ere. Ayan, oh. Mm-hmm. Ayan, oh. Ronda-ronda lang. Sarap-sarap tuso. Sarap-sarap tuso. Mm, alright. Update ko ulit kayo mga kabel.